Ito na yung The Orchard. Ayan, no? Ganda, di ba mga ka-earth? Yan yung pinakakisame niya. So yan natin umakyat dito sa ano, sa hagdan. Ayan. Para mas makita natin yung view nitong indoor garden. Ay, nag-enjoy yung mga pasahero habang naghihintay ng kanilang mga flights. Dapat yung sapatos mo, ano sa pang walking. O, transfer area yung taas niyo. Ay, may mga bababang pasahero. Yo, what's up mga ka-earth? So, magandang gabi sa inyo. Ngayon ay nandito tayo sa Hamad International Airport dito sa Doha, Qatar. Isa sa pinakamalaking airport sa buong mundo. At 5-star airport din siya. Ngayon ay puntahan natin yung bagong attraction dito, yung The Orchard. Yung indoor, parang ano siya, indoor garden.
Garden.
So indoor garden siya dito sa Doha, Qatar International Airport. Ngayon ay medyo busy na. Kumbaga peak hours ngayon dito sa airport na ito. Yan yung ibabaw niyan. Nakita niyo yung dalawang side na yan. Ano yan? Parang metro station. Meron ditong train station sa loob ng airport. Ganun siya kaluwang. Ganun siya kalaki. Ang daming boarding gates. Tsaka more on ano tong airport na to, para siyang mall. Ang daming retail shop and restaurant and food court.
Totoong halaman yun, babe.
Ano?
Yan. Totoong halaman?
Oo.
Ito yung isa sa mga artwork dito, yung ang tawag dito ay Small Lie. Isa siyang malaking wooden sculpture or statue. Ang tawag sa kanya ay Small Lie. Dito sa pinaka-center niya, meron din siyang ano. Ang tawag dito ay Cosmos. Ayan, kulay gold. So dito puro ano, puro retail shop and restaurant. Ayan yung Cosmos. Diretso na tayo dun sa ano, sa garden. Sa indoor garden. Sa Singapore meron din ito eh. Ang tawag naman doon, The Jewel. Nung last time na doon ako nakalapag, napakita ko na yun sa vlog ko eh. Oreo Cafe. Yan, ang lawak. Qatar Duty Free. So, ayun yung pangalan niya, The Orchard Hamad International Airport. So, ayan siya. Let's see, let's see. Wall water fountain.
So sa pinaka-center niya, meron siya dito yung Louis Vuitton shop. Isang malaking LV shop. More on ano siya eh. Parang more on mall siya. Like here, puro retail shop yung makikita mo. Tapos yung mga boarding gate doon, sa banda pa doon. Yeah, ito na yung ano. Ito na yung The Orchard. Ayan, no? Ganda, di ba mga ka-earth? Meron siya ditong parang ring at water fountain. So sa pinakagitna niya, LV. LV shop, Louis Vuitton shop. So glass yung ano niya, parang panel niya, no? Glass. Para siyang imbudo, kumbaga. Oh, ito na yung pinaka-garden. Ano po yan mga ka-earth? Live plants. Totoong ano yan, totoong mga puno. Baba tayo. Alin? Transfer area. Baba tayo. Ayan, salamin yung pinakakisame na yan, no? Ganda mga ka-earth, no? Sana maganda yung kuha dito sa aking camera. Sa baba niya, puro ano siya, restaurant. Yung sa taas niya, puro retail shop. Dito naman sa baba, puro restaurant. Asian restaurant. So, ayan na talaga siya. Tapos may mga pathway siya. Ano? Tingnan muna natin tong ano, pinaka-center.
Ganda, oh. Ganda ba, Mi?
Oo.
Wow.
Ay, sila kaya tingin.
<laughs> Ayan, para siyang meron ditong pond.
Tapos may mga koi.
Walang koi fish, no?
Hmm.
Galing ano, maintain nila yung mga halaman, no? Mga puno. Saka malalaking puno talaga, oh. Para nasa forest. Ito yung pinakasentro niya. Yung mga rock formation. Okay. Oh, laki ng puno, oh. Pakita ko sa inyo, malapitan yung puno. Ano po siya? Totoong puno siya. Ayan, oh. Tapos meron ditong bridge sa taas. Ayan, may hagdanan paakyat. Bridge. Tapos dito, restaurant pa rin. Gordon Ramsay Burger. So may mga parang log. So ito sa mga bagong attraction dito sa Doha, Qatar, Hamad International Airport. Baga, habang naghihintay ka ng iyong flight, pwede ka muna dito mag-ano ka, parang nakaka-refresh.
Hindi na parang may camping. <laughs>
Parang may camping site pa dito. <laughs> Amazing.
May date pa palang puno.
Dates tree. Ay, totoo din yung dates tree na yan.
Haba din yung bridge mio. So, pwede ka diyang maglakad-lakad para mas maganda yung view. Ano, kaya tayo sa hagdan? Iba, habang naghihintay ng flight, para lang sila nagkakamping sa gubat. <laughs> Ayos. Akit tayo, tingnan natin yung view sa taas. Yan, may mga log na ano dito, table na parang mga log. Yan yung pinakakisame niya. Try natin umakyat dito sa ano, sa hagdan. Ayan. Para mas makita natin yung view nitong indoor garden. Yun. So dito, abot na natin yung ano, mga puno. So ito yung view niya sa baba, sa taas. Tapos dito parang ano pa rin ang mga retail shop pa rin, duty free.
Beautiful.
Mga pabango, cosmetics. Tapos sa baba yung boarding gate, doon. Okay, nag-enjoy yung mga pasahero habang naghihintay ng kanilang mga flights. Pagod. Pagka nilibot mo tong buong airport, pagod. <laughs> So, okay ditong bridge na to eh. Libot-libot ka dyan sa bridge.
Dapat comfy talaga yung shoes mo, kundi.
Dapat yung sapatos mo, ano siya, pang walking. O, transfer area yung taas niyo.
Mm.
Ay, may mga bababang pasahero.
So ayun, itong level na to sa taas, mga retail shop. Sa baba naman, mga food court. Parang another bridge na naman dito. Oh. Mga high-end na brand yung nandito. Oh. Fendi, Dior, Dior o Dior?
Hindi laki ng Dior.
Dior, Loro Piana, Bottega,
Bottega. Gucci.
mga branded. May doon sa banda ron, Gucci, Burberry. Pati dito sa ano, may halaman din. May live plants din dito sa gitna. Oh. Ano? Ah, dito kitang-kita yung view ng tatlong panel. Oh. Tatlong imbudo yan. 1, 2, 3. Tapos yung ledges niya may mga tanim din na halaman. More on ano siya na parang mall, no? Parang mall siya na nagkaroon ng airport, no? <laughs> Hindi siya <laughs> airport. Fendi Bar.
Oh,
Burberry, Moncler, Bulgari.
Hindi, tingin tayo dun sa may ano, Ralph Lauren. Meron dun.
Coffee shop yun.
Coffee shop ba yun? Hindi ano?
Coffee shop.
Yan, yun.
Ah, meron na. LV. Ito yung pinakabida rito si LV, Louis Vuitton. Nasa gitna siya, heart siya ng bagong expansion ng Hamad International Airport.
Ha? Ano wala dito yung MCM, no?
Meron yata.
Oo.
Ayan. Tingin ka na. Tingin daw siya dyan sa Ralph. Tingin daw siya ng wallet. So ayan, dito tayo sa Polo Ralph Lauren. Tingin tayo ng wallet.
So this one is 170 and this one is 50.
Tsaka shirt.
200, 250, 100 plus 7, 200 plus 170. So both of them is gonna be 415.
415.
Yeah.
Okay.
So these two.
Deram na mi.
You'd like to go for these two?
Yeah.
So yeah, let me check for you.
So ito, meron ditong parang ano, souk. Parang ginaya nila yun sa may labas ng ano. Dito sa Doha, Qatar, merong souk. Souk market. And fishing boat.
Oh my God, galing.
Souk Al Matar, Doha.
So yan, papunta na kami sa aming boarding gate. In 20 minutes, boarding na kami. Kita-kita tayo doon mga ka-Earth. So ayan, bus gate tayo, bus gate. Tayo ng bus. Airplane. At ayun nga mga ka-Earth, nakalapag na kami dito ulit sa New Clark International Airport. Papunta na kami sa immigration. Yan, kita-kita tayo. So ayun, nakalagpas na tayo sa immigration. Papunta na tayo dito sa ating
50% discount. Hi sir, Charlie Stickers po. Charlie sticker po. Try nyo po sir, 50% discount.
Duty free. Clark Duty Free. Baggage claim. Maalak.
As usual, kuha natin yung ating bag.
Swerte na naman ako na.
Sana lumabas agad yung bag natin.